Hi guys! Welcome to my YouTube channel. I'm Sai Gacos. For today's video, pag-uusapan natin kung paano magbukas ng ATM ng Bank of Commerce. Ito po yun, Bank of Commerce. No, nung nakaraan, pumunta po ako ng may Madrigal dito sa may Ayala. Nag-open po ako ng ATM savings account ng Bank of Commerce. 500 pesos lang po ang initial deposit niya. At ang kagandahan nito, mababait po yung mga staff nila at i-entertain ka nila. Ito po nga po pala yung aking ATM. Papakita ko sa inyo ang ATM ng Bank of Commerce. Ito po. Ito po yung ATM nila. Oh, diba? Nakikita nyo, ang ganda po ng ATM ng Bank of Commerce. Tinakpan ko lang po yung aking bank account kasi baka may <laughs> makakita. Pero may, ito po yun, oh. Ayan po yung pangalan ko. Nakalagay po yung pangalan ko dyan. Oh, Cyrus Gacos. Kaso, ang problema kasi dito sa ATM ng Bank of Commerce, pag mag-deposit ka, kailangan mong pumunta sa bangko nila. Doon ka lang pwedeng makapag-deposit. Hindi siya pwedeng bank transfer sa mga GCash, hindi siya pwede. Kahit yung passbook, nagtanong ako, hindi daw pwede. Pero kung magbabayad ka ng mga bills, pwede dito. Gamit ang online banking nila. Pero hindi sila pwede na, wala silang bank transfer. Tapos remittance, hindi rin pwede. Ngayon, pero kung Bank of Commerce to Bank of Commerce, pwede sila bank transfer. Pero yung magta-transfer sa ibang account, papasok dito, hindi daw pwede kasi ano sila, kailangan sa bangko ka magde-deposit nito. Pupunta pa ako ng bangko para mag-deposit. Ang initial nito is 500. Hindi ko tinatanggal yung initial deposit, hindi ko binabawasan, baka matawag to, ma-block. Ganda ng likod niya, oh. Guys, oh, pakita ko sa inyo yung likod ni Bank of Commerce. Tsaka ano siya, Megalink. 60 years na ang Bank of Commerce. Please subscribe to my YouTube channel, Sai Gacos at Cyrus Gacos, sa aking YouTube at Facebook para lagi kayong updated sa aking mga video. Bye!